Ayun ang P C O S machine, naka-display lang, pero hindi pinapasok yung ano, nilalagay sa sobre, ibibigay sa kanila. So, ibig sabihin, wala kang makikitang resibong lalabas talaga. Kasi ilalagay mo sa sobre yung mga binoto mo, na papel, yung papel, tapos ibibigay mo sa kanila na nakasobre. So, sa madaling salita, hindi mo alam kung ano nangyari sa binoto mo at lahat ng bumoto rito, lahat ng bumoto rito, walang resibo. Walang resibo. So, ang alam namin may resibo. Ang sabi, humingi raw ng, dapat daw may katibayan. Pero sabi nila, bawal ang camera. Secret lang to. Pero ayan lang ang P C O S machine, naka-display. Naka-display lang ang P C O S machine, hindi ginagamit. Okay, bye. Baka mahuli pa. Ayan ang P C O S machine dito sa Osaka. Hindi naman ginagamit. Ilalagay mo yung mga, na, mga binoto mo, pero ilalagay mo sa sobreng malaki. Ibibigay mo sa kanila. So, ibig sabihin, hindi ka makakuha ng receipt. Ano ba usapan? Magbigay ng receipt, di ba? My God. Ayun, oh.
Baka mapagalitan ka na.